Sarado yung GML.
Ay, sarado pa na. Nasulod na gabi tubig ko hapon. Matay mapalong ito na ano na.
Ah, tagi di ay. Level up kalalom ana oh. Legacy oh. Magandang araw, mga kababayan. Update tayo ngayon dahil humupa na yung 4 na araw na matinding pag-ulan dito sa Davao de Oro. Ngayon, yung mga tao ay lumabas na ng kanilang mga tahanan, kani-kanilang mga tahanan dahil naubusan na yung mga pagkain kasi 4 na araw na wala talagang labasan yung mga tao dahil sa sobrang lakas ng agos ng tubig at sobrang lakas ng ulan. So eto na ngayon yung daanan namin, guys, papuntang Poblacion, Compostela, Davao de Oro. So hindi pa gaanong humupa yung baha, bagkus nadadaanan na ng mga light vehicles itong kalsada na ito. Ito mismo na kalsada na ito, guys, ay napakalalim noong kasagsagan ng baha at kasagsagan ng ulan nung nakaraang araw. So ngayon pwede na siyang madaanan. Ito nga pala yung San Jose, Barangay San Jose, na nung nakaraang araw ay napakalalim nito at hindi talaga ito madaanan ng mga light vehicles kagaya ng mga motorsiklo. Kaya ang ginawa noong nakaraang araw ay nirescue yung mga tao dito upang makadaan at makauwi sa kani-kanilang mga tahanan. Kung nakikita natin, mga kababayan, dito sa gilid mismo ng daan, bitak-bitak na, sira na po yung mga gilid ng daan dahil kinain po ng malakas na pagragasa ng tubig itong gilid ng mga kalsada. Mga kababayan, hanggang sa mga oras na ito, February 1, 2024, kasalukuyan po nating binabagtas ngayon ang daang San Jose, Compostela, Davao de Oro patungong Poblacion, Compostela, Davao de Oro. At sa nakikita natin dito sa video, may mga mangilan-ngilan pa ring tubig na umapaw mula sa mga kanal, mula sa mga sapa na galing mismo doon sa mga malalaking ilog na umagos patungo sa mga kabahayan, mga lugar kung saan, kung makikita natin ito guys, o yung kanto ng mga kalye, ng mga kalsada at mga infrastructure, marami pa rin at puno pa rin tubig yung mga ilog. So pinapayuhan pa rin po ang lahat ng mga residente dahil malalim pa rin po ang mga tubig sa iba't ibang parte ng Compostela, Davao de Oro, kagaya nitong Poblasyon Purok 9. So ang gilid po nito guys ay napakalaking ilog, kaya pinapayuhan ang lahat ng mga residente na hindi muna bumalik sa kanilang mga tahanan mula sa kanilang evacuation center dahil delikado pa po. Delikado pa po na bumalik sa kanilang mga tahanan dahil napaka lalim pa rin po ng tubig. Itong tubig dito sa Purok 9, Poblasyon, Compostela mga kababayan ay 4 na araw na po. Oo, 4 na araw na po itong tubig dito na hindi po humuhupa dahil po palaging malakas yung ulan. At walang tigil po yung ulan. Almost 1 week na po yung ulan dito sa Compostela, Davao de Oro, dulot ng shear line at dulot ng low pressure area. So, nandito na naman tayo ngayon guys. Nandito naman tayo ngayon sa Purok 9, Clarin, malapit sa Davao de Oro State College. Binabagtas natin yung kalye dito. So kung makikita natin ang mga kabahayan dito ay marami pa ring tubig. Dito sa kalsada ay konti na lang yung tubig, pero kung makikita natin sa mga kabahayan medyo malalim pa. So tuloy-tuloy yung takbo ng ating motorsiklo para suriin natin kung makakadaan tayo dito sa may banda dito sa Clarin, Purok 9, Compostela. So may residente tayong tinanong dito na naglalakad. Tinanong namin siya kung makakadaan ba patungo doon sa poblasyon. Pero ang sagot ay hindi pwedeng daanan dahil napakalalim pa doon mismo sa may bandang tulay. Kaya ang ginawa namin para sa aming seguridad ay bumalik po kami sa aming dinaanan at naghanap kami ng ibang ruta para kami ay makadaan at makapunta sa Poblasyon Davao de Oro. Sa makikita natin mismo mga kababayan, dyan sa gilid ng karsada ay medyo malalim pa. Kung makikita natin may isang tao na naglalakad dito. O, makikita natin si tatay na abot hanggang hita pa mismo yung tubig dito sa kanilang tahanan. So hindi pwedeng sa ganyang klaseng kataas na tubig, hindi pwede talagang tawirin ng isang motorsiklo yung rumaragasang tubig. So ayun ang ginawa namin mga kababayan ay bumalik kami sa aming dating dinaanan upang maghanap ng safe na lugar, safe na daanan para makarating kami mismo doon sa poblasyon Compostela, Davao de Oro para makabili ng mga pagkain na kakailanganin namin. So ayun mga kababayan, pagdating namin dito at nakarating na nga kami dito sa poblasyon, kaya nga lamang ay malalim doon sa unahan.
So mahihirapan talagang tawirin yung rumaragasang tubig na ito, mahihirapan talagang tawirin ng mga motorsiklo. Pwera na lamang doon sa mga malalaking sasakyan na kayang-kaya nilang tawirin yung tubig. So ang ginawa namin mga kababayan ay hindi talaga, nag-observe muna kami kung pwede ba talagang tawirin ng mga motorsiklo, pero yung iba ay bumalik sa kanilang dinaanan at hindi na dumaan, hindi na tumuloy sa kanilang pagpunta doon sa dulo kasi abot hanggang hita yung tubig. So ang ginawa namin ay naghanap na naman kami ulit ng isa pang ruta para makadaan kami, at dito na kami dumaan mismo sa may Purok 12 Compostela. Pero pagdating namin dito sa may bandang Legacy College of Compostela ay malalim pa rin yung tubig. So kung nakikita ninyo mga kababayan, malalim pa rin, lubog pa rin sa tubig baha yung mga tahanan dito at yung mga motorsiklo ay nahihirapan pa rin sa pagdaan. So kinakailangan ang iba yung pag-iingat sa pagtawid sa daan na ito dahil delikado kapag namatay yung makina ng iyong motorsiklo dahil meron kasing tendency na masisira yung makina ng ating motorsiklo kapag pinilit natin na tawirin itong rumaragasang tubig. So dito mga kababayan, sa makikita natin na yung tambutso ng ating motorsiklo ay malapit nang umapaw yung tubig. Yun yung dahilan kasi ng mga ibang sasakyan na masira kapag ka nalagyan ng tubig yung kanilang mga tambutso. So ayan guys, maraming tao yung naglalakad. Makikita natin na malalim pa rin yung tubig sa may parteng ito ng Compostela. Ayan yung daanan patungong munisipyo at yan naman yung daanan patungong Compostela National High School. So liliko tayo pa kaliwa upang makapunta tayo sa poblasyon at makapamili doon sa palengke para sa mga kakailanganin natin. So ayan guys, ito yung Compostela Central Elementary School. Ito yung haligi o ito yung pader na punong-puno pa rin ng tubig sa kasalukuyan.
1 hour later.
Sa ngayon, update tayo mga kababayan, alauna na ng hapon dito sa probinsya ng Davao de Oro. At nalumitaw na rin, nagpakita na rin ang ating haring araw at medyo maganda-ganda na rin yung takbo ng ating panahon. Nawala na rin yung pagbuhos ng ulan at medyo maganda na rin yung klima dito sa ating probinsya sa Davao de Oro. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone.